Bango, bango, bango mo. Mama!
Po.
Alaga ko ba si Chuchay?
Si Mochi yung iyo, di ba?
Akin yan si Chuchay.
Kami ni brother kasi
Lahat sa akin, lahat sa akin, lahat sa akin, lahat sa akin.
Huwag maingay. Umakyat na po doon.
Eh,
Shh! Isa na lang.
Ayaw mo, hindi mo sige, ikaw magtuyo sa sarili mo. Kayo dyan.
Sira na din tong kuko mo sa gilid, ma'am.
Nervyos ka talaga. Hindi ka naman inaano, pinupunasan ka lang eh. Mainit ka? Masobra.
Relax mo lang, ma'am.
Sige.
Yeah.
Saan ba ganyan?
Wag mo na pong anuhin.
Ah, sige.
Hindi ka man ito mag-blower. Ito na, diba?
Balikan ko yan. Ma'am, relax lang.
Mami, ito tatanggal.
Kailangan ko talagang bawasan yung sa unahan.
Ito, tanggal mo na.
Overcut na overcut na.
Matatanggal mo.
Mainit ko.
Gumagalaw siya, ate?
Kakatapos sa ligo, pinapa-aircon mo eh. Magkasakit ka agad din eh.
Yan, sorry, dry skin.
Hindi na masakit.
Kala mo naman kapal yung sikmura, yung hayop. Patay ka agad din eh.
Sisiw, iniiyakan.
Ay, naninigas na naman talaga siya.
Oh.
Pag napupuwersa po kasi, mas lalo akong mahirapan magtanggal niyan.
Ate, ay brother! Brother! Alam mo kung bakit? Ilan taon na si Chuchay, ma? Ama, ilan taon na si Chuchay?
Hindi ko po alam.
Sige, bilangin ko siya. Bilangin mo! Oh, si Chuchay na may 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6!
6, 2 mo 6 2.
Mama, 6 si Chuchay.
5 months pa lang ito.
Oh, kapayas kami oh! Magsi-6 na siya.
Iba ang month sa year. 5 months ang 5.
Magsi-6 na siya. Magsi-6.
5 months and 1 day.
Magsi-6 na siya.
5 months and 1 day.
Mamaya magsa-7 ay mag-birthday siya sa Jollibee. Akin naman, kempot ang birthday niya ng cake! Chichi!
Naninigas. Hindi ka na wala na? Wala na talaga?
Wala na. Diin mo na konti.
Ate, may secret ay ka ba?
Oh, wala na.
<laughs>
Ang sakit talaga niya.
Akala ko may secret ay ka.
Dito po yun ang galing, ma'am. Sa part na yan.
Si Ate yun.
Mm.
Yan.
Akin na kasi!
Isang buwan kong tiniis talaga. Sabi ko, titiisin ko na talaga ito. Kasi hindi natanggal ng mga kahit anong linis eh. Ilang araw lang, meron ulit. Masakit na ulit.
Obserbahan nyo, ma'am. Kung ilang buwan bago siya sumakit.
Kasi kahit bagong linis, pag tinuunan ko, masakit pa din.
Hindi po natatanggal yung dapat matanggal.
Ma! Mama!
Ano?
Mama, aakyat na ako po.
Po?
Mama?
Ano sabi mo po?
Aakyat na ako po.
Oh, mainam. Mama, sakit.
Hindi.
Eh, relax mo lang, ma'am.
Nakarelax.
Nininervyos ka ba?
Hindi. Nakarelax pa na.
Hindi, naninigas po siya.
<laughs> Oo, talaga.
Opo.
Hindi ko nararamdaman.
May nakakonsentrate ka sa panunood.
Di ba naiinis ako sa'yo?
Parang gusto mo ding makipag-anuhan.
Sige, sandal na lang ako.
Parang gusto mo, sige na, tanggalin mo na. Ang tagal eh, ganun.
Hmm.
Buti na lang hindi traffic, saglit lang biyahe ko.
Holiday.
Hmm.
Sorry, ma'am. Dry skin pa to, medyo didin ko.
Sige. Hindi naman masakit.
Hmm?
Hindi naman masakit.
Okay.
Okay lang.
Bye. Ayaw niya ng tea. Ayaw niya ng tea. Nakuha niya.
Durog na yung dry skin dito eh.
Ano ko sa kanya yan? Ayaw niya. Tapos kinukuha.
Ayaw kasi yan eh.
Oh, ayaw niya.
Yan talaga hindi natatanggal.
Sorry, ma'am.
Ito na ito.
Nasasaktan ka na ba?
Hindi, hindi.
Seryoso sa'yo. Bawal ka kasing i-blower kasi mga ano ka.
Medyo dinidiin ko. Ayan.
Ano to?
Sa pen spinning
Ha?
Sa ano yan ni Dani. Oh.
Sorry.
Oh. Ang bango ka na.
Meron pa yan. Hindi pa ganong natanggal. Ayan o.
Tubigin mo. Wala pa sila. Sila yung matapat.
O yan, naninigas na naman siya. Hindi ko kasi makukuha yung dapat kong kunin, ma'am. Pag na pinupwersa mo, kikipot yung gilid, hindi ko makuha yung dapat kong tanggalin.
Ginawa ko siya, hindi na kasi wala ako sa katawan. Akit na kita doon. Akit na kita doon. Patuyin mo na yung sarili mo doon. Wala ka, mabango na siya. Mas mabango na siya sa'yo. Ano, amuyin mo daw siya. Di ba mabango? Mas mabango na daw siya kay Mochi.
Wait lang.
Yes. Oh, isis nga eh.
Pag sumakit yan, bumaluktot na naman yung kuko niya.
Pero matagal na. Natanggal mo naman, di ba?